So ayan, ayan na naman. Talagang nakakaengganyo pa itong kitang. Kahit medyo puyat, pagod. Dalawang piraso, mag-asawa. Siguro mag magduto, kaya magsyuta pa to.
Kuha to nga una, kuha to na una. Kuha, kuha, kuha. Bugto na yan.
Ha?
Bugto na. Uy.
Ito na nga.
Mm.
Oh, wala, wala pa.
Ah! Woo! Okay. Pagbundok nila ang matambaka, oh.
Ah, what's up mga kababayan? Good morning, good morning! Welcome back to my YouTube channel. Ah, salamat sa Diyos sa muling pagkakataong ito. Ngayon eh, magbabatak na tayo naman ng kitang. Pang-apat na araw natin ngayon, tatlong area. So, ah, matutunghayan natin muli kung anong mga huli ng ating kitang, sari-saring mga isda. Salamat pa rin sa inyong pagsusubaybay sa aking mga YouTube channel. So, iba palang klase yung kitang. Ah, marami kang makikita ng mga isdang iba-iba, malalaki. So ngayon, ah, magbabatag na kami ni Aztec maya-maya. Ayun, medyo maalon siya. Ayun. Kaya pauwi na tayo ngayon. Kasi wala na tayong yelo. At yung ating tubig, konti na rin, bigas. Ah, konti na rin. So halos wala na rin ang lahat ng ating mga konsumo. So ngayon, ah, mag uh, pupunta na tayo sa ating bandera. Kailangan andar to at medyo malakas ang agos at ang hangin. Kaya maraming thank you pa rin sa inyo. Shout out pa rin sa inyo lahat na nakikinig at nanonood sa mga video ko. Ah, shout out sa inyo, sa mga silent viewer ko dyan at silent subscriber. Shout out dyan kay Kuya Eric Legaspi ng U S. Ah, kay Sir Marvin Nababos ng Guam U S A. Kay Sir J. Carabio ng Darwin, Australia. Shout out sa inyo dyan. At shout out na rin kay kay J R o kay R J. R J dyan sa may ah, Sablayan Occidental Mindoro. Ay dyan pala sa Ice Plan ng B F A R. Shout out sa inyo dyan mga mga kababayang masisipag sa ano sa na babantay sa ice plant. At dyan ako bumibili ng ng ice o yelo dyan sa ice plant na yan. Kaya tsaka sa iyo nanonood ngayon, shout out sa iyo ha. Maraming thank you. So ngayon, papunta na tayo at magbabatak. So ayan na yung ating bandera.
Baliktad ang sulog oh. Kapuang. Ano ba yan?
Dapat pala, doon tayo nagsimula sa kabila.
Ha?
Punta rito.
Pwede po.
Kay pangari ang sulugay.
Ha?
Pangari.
Paasa pang tinan? Nama tumbuya. Ano lang? Layo naman sa layo sa mapa. Kanto dito.
Ay, sinuning kanto ay.
Ang tugtog. Sana og tugkad pa ka.
Tungkad ni.
Andayan ni Dudo. Ito na. Umpisa na naman ang batak. Malalaman natin mamaya kung anong mga laman nitong kitang na to. Kunti lang yung na area. Ang hirap ng pamain.
Isda.
Ha? Ano?
Sabi mo yugyug ang
May isda daw, sabi ng parabata ko. Expert na to sa galaw. Hindi makikita mo ang dudong. Ano masilong mo?
Tata. Wala sa ba. Lupad.
Yan na.
Ay.
Umpisa na sa batak.
Naglupad na ang isda.
Ha?
Ang isda naglupad na.
Grabing bigat to, laki. Ito mo lang.
Eh, ano? Buntok ano?
Yun, isang gumaan. Una-una na ba to? Lumo.
Saan ba yan? Ako na pagkita. Sakitan ng parawira ng katawan.
Sa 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 magputol ka na ingon. Tapi gitu. Una na ito.
Sa unahan. Ay.
To, malaki to. Malaking sabid.
Namabatak ang pundo. Yung batak.
Hindi na bata.
Huh.
Balik dito tayo sa pagtigas.
Kaya. Ito na lang. Kabila tayo, kabila.
Ito ba eh?
A few minutes later.
So ayan. Ayan na naman. Talagang nakakaengganyo pala itong kitang. Kahit medyo puyat, pagod.
Hindi natin yung mabira.
Ito. Dalawang nagpuputi-puti. Dalawang piraso, mag-asawa. Siguro mag nagdito, kaya magsyuta pa to.
Ang bata.
Ang bata niya, no?
Ugtong.
Yung isa nalagot siguro. Kugtong yun.
Galingan yun ito. Hindi mo. Pero buo at mong pao. An. Ang nila. Di man ila ka pang birthday na nila. Naapag sa ilaong.
Ha?
Naapag sa ilaong.
Yan na! Ay! Sarap ng puso't damdamin.
Kaya kaya.
Ah, kalaki. Pikas.
Asa na una? Kuha na una, kuha na una.
Pikas.
Kuha, kuha, kuha.
Ah. Yan na. Yeah.
Bugto na yan.
Ha?
Bugto na.
Uy, bugto na nga.
Oo.
Ah, wala, wala pa.
Wala pa?
Yo! Woo! Laki!
Pagpundok nila ang matambaka, oh.
Ha?
Ipundok nila ang matambaka.
Pundok sa pangaon?
Oh, tawa. O pag ay matiwas sila kaon, oh.
Ah! Yehey! Salamat sa Diyos! Thank you, Lord! Yeah! Oh!
Talakitok.
Talaki! Bigain muna natin!
Diba?
At mayroon pang isa na nakasunod. Talagang grabe! Ang...
Oh, pinutol mo yun?
Oh!
Oh, ang luay. Oo, oo, oo.
Grabe na to! Ang ingay-ingay mo, Celino! Sabi pa ng mga silent viewer ko, ang ingay-ingay mo.
Yeah. Ito pa! Ito na yung aming pinapangarap. Ilang araw kaming walang huli. Yeah. Uh, sakit sa baywang.
Ano na pa oh.
Uh. Yeah. Oh! Kita nyo? Kaya lang makalubat na cellphone.
Oh, oh.
Tambak ang huli.
Aray ko.
Sana may mga
Pakta na nga.
oh, gangad-gangad yung mga ano, taga.
Pagdangag ang taga.
Huh. Kumusta na cellphone? Kala ko malubat.
Ito, dali, ito, ito, dali, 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 dali.
Patayin mo natin, ha?